Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 14, 2023. At mula po dito sa Our Lady of Mount Carmel, dito po sa Lipa. At ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa aklat ni Propeta Joel, chapter 2, verses 12 to 18. Sinasabi ngayon ng Panginoon, mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, managis, at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos sa puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Siya'y may magandang loob at puspos ng awa, mapagpahinuhod at tapat sa kanyang pangako. Laging handang magpatawad at hindi magpaparusa. Maaaring lingapin kayo ng Panginoon at bigyan ng masaganang ani. Kung magkagayon, mahahandugan natin siya ng haing butil at alak. Ang trumpeta ay hipan ninyo sa ibabaw ng bundok ng Sion. Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao para sa isang banal na pagtitipon.
Tipunin ninyo ang lahat, matatanda at bata, pati mga sanggol at maging ang mga bagong kasal. Mga saserdote, kayo'y tumayo sa pagitan ng pasukan at ng dambana. Manangis kayo't manalangin ng ganito. Mahabag ka sa iyong bayan, O Panginoon. Huwag mong tulutang kami hamakin pagtawanan ng ibang mga bansa at tanungin, nasaan ang inyong Diyos? Pagkaraan, ipinamalas ng Panginoon na siya'y nagmamalasakit sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Ngayon po ay Miyerkules ng Abo o Ash Wednesday. At narinig po natin mula sa pahayag ni Propeta Joel kung ano ang ating dapat na gawin. No? Sabi nga po dito, mataimtim tayong magsisi at manumbalik, no, sa Diyos, mag-ayuno, manangis at magdalamhati. So sa pagpapahid ng abo sa ating mga noo, ito po ay matandang kaugalian o gawain na may kinalaman po sa pagbabalik loob sa Diyos. Sa unang bahagi pa lamang o sa pagbinuklat niyo po ang Biblia sa mga kwento, kapag ang mga tao po ay humihingi ng tawad sa Diyos, sila po ay nag-aayuno. Kung maalala niyo po, isa sa mga halimbawa na gumawa nito ay si Haring David. Nung siya po ay, nung ma-realize niya, no, na siya ay nagkasala sa Diyos, nakagawa siya ng matinding kasalanan, siya po ay naghubad, nagsuot ng sako at nagpagulong-gulong sa abo. At iniutos din niya, no, na lahat ng mga tao, maging ang mga hayop ay mag-ayuno upang magsisi at mapakinggan ng Panginoon ang kanya pong pagsisisi. At ito naman po talaga ay pinakinggan din ng Diyos. Kaya ngayon, sa pagpasok din natin, no, sa tinatawag natin na paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, so meron tayong 40 araw na paghahanda. Hudyat po, no, na sana mas maintindihan natin na ang pagpapalagay natin ng abo ay hindi lang basta pagsunod sa tradisyon o sa kultura, kundi pagtanggap natin, no, ng kababaang loob na inaamin natin na tayo po ay may mga kasalanan at gusto natin ihingi ng tawad sa Diyos. Siyempre, ang pagpapahid ng abo, no, ay isa lamang sa mga gawain natin na Sana po ay mas bigyan din natin ng pansin, no, na talagang isapuso natin ang paghingi ng tawad. Lagi po tayong nawa magkaroon ng lakas ng loob na pumunta sa kumpisalan para lubusang malinis po ang ating mga kasalanan. So ang pagpapalagay ng abo, wag lamang po itong maging pakitang tao lamang kasi mawawalan ng saysay ito kung hindi naman talaga tayo nagbabalik loob sa Diyos o nagsisisi sa ating mga kasalanan. So, Miyerkules ng Abo, ang pag-aayuno natin ay pag-iwas sa pagkain ng karne at ganoon din naman sa pagbabawas ng pagkain natin sa araw na ito. Isa baka naiisip niyo po, bakit karne, no, ang hindi dapat kainin? Kasi nga ang karne ay sumisimbolo sa isang marangyang pagdiriwang. Ay ang pagpasok natin sa panahong ito ay punong-puno ng pagsasakripisyo at pagtitika, kaya ina-avoid natin na kumain ng masasarap, iwasan po ang lubhang o magarbong paghahanda. No, isang simpleng pagdiriwang, isang simpleng pamamaraan, ang pag-aayuno at pag-iwas sa mga pagkain na nakasanayan nating kainin. Pag-aayuno upang tayo po ay matuto rin na isipin, no, ang pangangailangan ng ating kapwa. Muli po, mula dito sa Our Lady of Mount Carmel, dito po sa Lipa, isang mapagpalang araw po sa inyo.